Muling uh, nagbukas ang operasyon ng Tyang Car Wash dito sa Barangay Murallon, Boac, Marinduque. Malapit lamang po ito sa may E S T I at katabi ng Yamaha Motor Central. Ah, so under chassis, under chassis ang uh, ginagawa sa sasakyan ngayon. Nililinis. Maganda dito sa Tyang Car Wash, ito lamang ang bukod tangi na linisan ng sasakyan na merong uh, rampahan, yan, kung saan pwedeng uh, malinis ng mas maayos yung inyo-inyo pong mga sasakyan, lalong-lalo na yung ilalim ng inyong sasakyan, under chassis. Yan. At uh, pinakamaganda dito, mur mura lamang po ang uh, bayad dito. Ano. So, nililinis na ang sasakyan ni paring Adam. Ang ganda ng pangalan. So, dito po kayo magtungo. Bukas na pong muli ang uh, Tyang Car Wash. Ito lamang po yung presyo nito. Ang engine wash, ito yung ginagawa natin. Ah, hindi pala yan. Ano pala yan? Uh, ito, engine wash, one hundred thirty. Bike wash, twenty-five. Motor wash, seventy-five. Tricycle wash, one hundred. Kotse, one hundred. Ang owner wash, one hundred thirty. Kotse is one hundred thirty. Ang van, one hundred fifty. Under wash plus thirty. So, yung nagawa na yon under ano lang yon, plus thirty, plus thirty pesos lang. May four wheels body wax din sila. At saka wheels disinfectant. Free vacuum and fire block. Maraming salamat po sa pagtangkilik. So, meron din sila ditong interior detailing kung saan ginagawa yung mga yan, sasakyan na yan. So, maganda dito. Nililinis maigi yung ilalim. Ayan, si paring Adam. Yan ang maganda dito sa Tyang Car Wash, meron silang rampahan kung saan uh, malilinis ng mas maayos yung ilalim po ng inyong mga sasakyan. So, bukas na po at balik na car wash. Ayan. Nililinis lamang ang sasakyan. Hindi maayos yan mamaya. Yung ilalim lamang ang nililinis siya ngayon. Ayan. Yan, si Adam. Hanapin lamang si Adam, si paring Adam, para mas